I would like to get your reaction regarding yung, kasi yung may ibang, uh, naay ubang Hugpong sa Tawong Lungsod na member na na na, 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 na mobalhin sa sa mga sa other party.
Nangambak.
What is your take on
Good. I do not want to have a heavy machinery. Mas mabuti. Frankly, bakit? Minus ang gastos mo. Hindi ko naman sinasabihin na wala silang pera. Pero if you're the head of the party, eh kung baka tatakbo ako ng mayor, ikaw talaga ang mag... Ah!
Yung the, the, the Garcia?
Mas mabuti.